Yung gitara, ma'am, pakitaas nga.
Saan na?
Nasa loob. Eh, sino yung ano?
Sa loob.
Eh, ma'am, tabingi kaya anuin ko ha. Sakit po, madam?
Hindi po.
Maray po kayo. Tawagin mo si Athena, Kai. Tawagin mo, mag-play kayo dyan sa loob.
Laro siya. Yan si Papa mo. Pumasok na.
<coughs> Excuse me.
Anong suot niya?
Ito po ba'y dating nagsugat?
Oo.
Naka-uniform na?
Kaya pala may ano siya. Parang, ano to, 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 to.
Oo.
Sakit?
Hindi naman po.
Yan.
Oo.
Sakit yon?
Okay lang.
Oh, dry skin.
Makati kasi.
Oh, dry skin po yun, madam. Ito pa, may dry skin pa po kayo. Ito, mama, baka medyo masakit ha. Sakit po.
Hindi.
Na-stuck nga ano.
Dapat din kasi sa Naglugit eh. Kaya naghahanap ako ng
Medyo masakit to. Masakit talaga to.
Oo.
Ay, ang laki niya.
Pinutol ng pinutol lang.
Oh, na-stuck lang dito sa bandang gilid na to. Kaya kung mapapansin mo yung haba ng kuko mo tabingi, di ba?
Oo.
Sabi ng manok pag niluto sa buwan. Baby sweet. Baby water. <laughs> Oh, aray.
Hmm.
Hey! Hey! Ako din, ako din. Nini. Ako muna. Meron na kay kay ako? Apa. Tingnan mo, galing nga yun. Ingat ko eh. Ako din, kaya ko sila. Ako din eh. Galing ko na eh. Pinagaling. Na, nainom ako gatas. Tsaka, tsaka, tsaka loyal. Tsaka, Desmond. Ay, tsaka, Bel, Melo.
Sorry po.
Paghalon sila, tsaka, di, pinakain ako eh. Di, wala na ako tindat. Fresh out.
Ha?
Hmm.
Yo?
Kaya ko cute.
Ma'am, huwag ka muna magbasa, ha? Sakit.
Hindi ako kaya ko.
Candy mo dito.
Hindi ako.
Ma'am, dito po sa loob, namuo na yung dugo.
Hmm.
Ayan, padugo na.
Mama, pa-open daw, sabi ni Kai Kai.
May ginagawa po si Mama doon kay Lola na lang.
Lola!
Ay, kay Papa na lang pala. Nas-
Papa, papunta siya. Kay.
Kanino to?
Sakay. Tayo. Sa kanya.
Baby, wag ikaw kakain ng candy, ha?
Kumain ito ha. May ubo ka.
May ubo ka.
Sweet lang sa kanya, di ba?
Di pa ako ulam.
Bili ka pa ulam?
Di pa ako ulam.
Bili ka.
Tsaka play, di pa ako ulam.
Hindi ka pa kumain?
Ako, ako, ako.
<laughs>
Ano daw pa?
Ay! Dito. Ay!
Ha? Ito. Dito po, masakit pa kasi namuo na yung dugo. Ayun na, yun yung nagbautusukan ng kuko na na-stuck.
Halika, halika.
Ayan. Kaya kung mapapansin nyo, masakit pa yan, ha?
Halika.
Yan, oh. Ngayon, kung makakaramdam kayo ng sakit hanggang three days yun. Ito, may tatanggalin pa ako.
Hmm, mm.
Ito pa, ma'am, ha? Ingrown pa po ito.
Yung tatlong anak ni Repolyo. Ay!
Hmm.
Halika.
O yung kiti mo.
Lalim na siya, pero hindi na, hindi natatanggal to.
Para may bukol ka. Dito, oh. Ayan, oh.
Nauntog siya kag dun sa tiles.
Ay. Gabi?
Nung isang araw.
Ba?
Kasi natabling-tabling.
Mamaya mag-usap mo na. <laughs>
Oh, bigay ko sa kanya eh.
Ano, ano ulam mo?
Ako da ulam.
Ano na? Madami ka ulam. Anong ulam mo?
Sakit po, ma'am?
Okay lang po.
Ano pa?
Ano po, tatanggalin ko po yun, ha.
Sige.
Strawberry, ano?
Jolly.
Jollibee? Ano pa?
Mga konti-konti na lang. Nakuha ko na kasi yung malaki.
Canton? Ano pa? Sarap pa mga ulam mo.
Fish.
Yes.
Ano?
May, may meron pa doon? Kakain ako doon? Ano din, no? Kakain ako doon? Sa, sa inyo?
Wala na.
Sa bahay? Meron pa?
Wala.
Wala na daw eh. Sabi natin.
Itong pagtaba niya yan, ma'am, normal na lang sa ngayon.
Hmm.
Hindi ko alam kung unti-unti yan matatanggal, ha.
Hindi ka pa kumakain?
Bigay ko yan sa kanya eh. Kagabi. Bigay ko yan.
Kagabi? Bigyan mo.
Kanya.
What you do?
Ayun yan ah.
<laughs>
Ako. Yuko.
Ito din, oh. Tignan mo, ma'am.
Oo nga.
Ayun na, di ba? Oh, namuong dugo yan.
Oo.
Pag natusok yan, syempre, manlalabas yung ano niya. Gawa ng nakabaon na ingrown.
Saan mo yan?
Hmm.
Kaya merong ganyan.
Saan niyo yan nakuha? Sa kanina natapos na yun. Kanina sila yung tsaka sabi nila yung hindi namin sa best friend. Oo. Tsaka nakakita namin.
Sakit po.
Hindi po.
Tsaka hindi pa yung kay Nina eh. Di ba, Lexi, nakita mo? Mabait siya. Oo, sa'yo, mabait. Kaya, hindi nakalmot pa ako din. Ah, sige, kami. Wala, oh, wala. Oo, oo, oo. Kita ni Pato, nakita mo, no? Oh, malaki. Wow. Naligo ka, hindi? Hindi pa. Ah! Naligo ako, hindi. Ay, talon, talon! Di ba, naman yan eh.
<coughs> Excuse me.
Basta yung panty ko kasi eh.
Oo. Uy, hindi ko kayo
Okay na ba yung haba?
Okay na po.
Yan, ako din, sila. Uy, oh, di ba bawal? Wala.